Hello guys, ayan, magdilig tayo ng halaman at sobrang init, naluluoy ang ating halaman. Ayan. Natusok ako. Ayan guys. Ayan. Diligan natin ang ating halaman para hindi siya maluoy. Nakita ko nakabukas yung pipe. Hindi nila isinara. Ang daming tumapon na tubig. Para hindi masayang, magdilig na tayo tubig. Tanim ako alugbati kahapon. Ngayon, diligan natin. Tinanim ko alugbati. Magdilig tayo ng halaman. Umuulan. Kaya nagbukas niya itong ano na rin, hindi pinatay. Dahil tumapon na tubig. Binuksan ang gripo, hindi nila sinarado. Sayang ang tubig, daming tumapon. Buti, nalabas ako. Para kayo masaya. Yan.
Ayan. Naglaro. <laughs> Isa pa pala akong naglalaro ng tubig. Para masaya sila. Ayan. Magbunga kayo. Ayan, magbunga na kayo. <laughs> Naglaro ang bata. Yehey. <laughs> Naglaro ang bata. Ayan, naglaro po ako. Binuksan nila yung gripo. Hindi nila pinatay yung gripo. Ang daming tumapon na tubig. Buti, nalabas ako sa labas. Hindi. Andar lang na andar yung tubig. Walang ano, tumatapon lang doon. Tumapon lang tumapon doon sa isang ano. Hindi ko alam kung sino nagbukas nito. Ayan guys, nadiligan ko na. Sayang naman yung tubig, nakita kong nakabukas yung yung gripo. May naglinis ng sasakyan, hindi nila pinatay. Ayan. Nagdilig na rin ako ng bagya para naman ano, hindi masayang ang oras. Diniligan ko na rin yung ibang mga ano, yung tubo. Ayan, ito. Saka yung, ayan, yung mango. Dilig-dilig tayo ng bagya. Sayang yung tubig. Hindi nila pinatay. Hindi i-close yung gripo. Tumutulo, umandar lang siya ng umandar. Ayan. Diniligan na natin yung mga halaman. Ayan. Tapos na natin yung diligan. Ayan. Ayun, doon. Tumapon ng tumapon doon yung tubig. Hindi di, hindi nila i-close. Alam naman nila na mahal ang tubig ngayon. Hindi nagtitipid. Ito si Jollibee ko dito. Tahimik, tahimik. Ayan, mga lods. Nakapagdilig na tayo. Ayan, nakapag-video pa tayo. Ayan, nakagawa tayo ng isang content.
Hmm, naisipan kong i-video. Sana bibidyohan. Sayang naman. O, diba? Hawak ko naman yung cellphone. Buti nadala ko yung cellphone para mabidyohan ko. Ayan, sabihin ni Amaw, nag-aksaya na naman kayo ng tubig. Hindi po ako yun yung pong naglinis ng car ng anak mo. Yun ang sasabihin ko. Ayan. Ayan guys. At nakapaglinis na nga tayo. Puro na lang ako dito nagbibideo sa ano ba tong puno na to? Yung tinanim kong abukado. Hindi siya tumuloy. Naman naluoy lang siya. Buti pa yung kaibigan kong friends. Ayan, meron pa rin siyang bunga. Hindi pa rin siya nauubos. Buti pa yung aking friends nakapag ano siya, pagpatubo ng abukado. Pero ako eh, hindi. Ayan, medyo punuin lang natin yung tubig doon at i-close na natin ang gripo. At sayang ang tubig. At tayo'y pumasok na sa loob at mag-prepare na ng lulutuin natin. Ayan guys. At dito na po nagtatapos ang aking pagdidilig. Thank you for watching. God bless you all. Dapat pala dito para gawin natin thumbnail ang ayan. Ayan at bye-bye. Nasa inyo dyan lahat. Nagpicture-picture pa ako dito. Ayan. Ang lemon. O, diba?